Ba kayo ng kuryente? Ay! Technical! Ano ba yun? Nagbabayad ba tayo ng kuryente dito para sa studio? Bakit nawawal? Ay! Oh! Yan ang kinatatakutan ng ating nagrereklamo. Yon pala. Ginigimikan nyo kami, direk ha? Kaya, nako ha. Dahil ang kanyang kuryenteng deload, ito pong ating makakausap ngayon, nagbabadyang maubusan ng laman dahil daw ng hindi pagbabayad ng kanyang nakikikabit na kapitbahay.
Masama talaga yung kabit-kabit na yan.
Damay-damay nga sila kung ang kuryenteng prepaid, not paid. Ayon.
Aba, aba! Chillax lang si Churva! Pagbabayad sa kuryente niya, binabaliwala. Kaya si Nanay Monique, sobrang problemado na.
Ano niya, bisyo niya, yan, pagsusugal. Siguro kaya hindi na siya nakakabayad. Tapos ano, lakas din kasing mag-inom. Tapos siguro sa lalaki niya din, ganyan. Ako yung napeperwisyo, kami ng mga kapatid ko, puro abono na lang.
Totoo, napuputulan sila. Pag di nakakapayag, si turba ng kuryente. Kaya minsan, nagtatalo-talo sila pag di nakakapagbayad.
Teka, teka! Paano na ito, Churva? Lights on ba o tuluyang lights off na?
Nangyayari pala ito sa mga pinakamahihirap na mga komunidad. Yung, <laughs> yung ano, yung pwede kang bumili ng kuryente na isang daang piso isang araw. No? So ito po'y karaniwan sa mga sari-sari store at pwedeng magbayad ng cash sa Meralco o kaya gumamit ng uh, mga e-wallet, okay? So sa kasong ito, nagmamagandang loob para magkakuryente ang kanyang kapitbahay. Ngayon, siya ang napeperwisyo. Eto na ang nagrereklamo. Nanay Monique, humarap ka na. Ayan si Nanay. Nay, kumusta ka na?
Eto po mabuti.
Anong problema mo?
Ah, nirereklamo ko po si Churva. Sa hin si Churva po.
Si Chorba. Ang pangalan niya si Chorba. Oh. Tapos, okay, di ba? Okay. I, totoong pangalan.
Totoong pangalan, totoong pangalan, Chorba.
I like her name, oh.
Talagang totoong pangalan niya.
O tapos, anong nangyari?
Hindi po siya nagbabayad ng kuryente load. Eh, load lang po yung kuryente namin.
Okay, teka muna, teka muna. Kasama mo siya sa bahay?
Hindi po, opo.
Kapitbahay mo siya. Tapos, nangungutang.
Ano po, yung pinakabitan ko lang siya ng kurye kuryente para meron siya.
Ikaw nag-aabono.
Opo.
Ah, ikaw ang nag-aabono para magkakuryente siya.
Oo, hindi ko na hindi ko na nga po siya inaano sa deduct, eh.
Okay. Magkano yung deduct?
Minsan po umaabot ng eight hundred, kada buwan yun, eh, kada
eight hundred. Teka muna, magkano ba ang binabayad na kuryente? Halimbawa sa isang araw, magkano?
Apat po kami, tapos, ah, nagpapa-load kami ng three hundred, tapos kinabukasan wala na rin yun.
Ah, so apat kayong bahay, three hundred na halaga ng kuryente.
Basta isa isang buong araw yun, tapos ma'am kinabukasan wala na.
Oo, oo. Wala na. So yung kung parang three hundred divided by four, parang ano, no?
seventy-five.
Oy, ang galing magmathematic!
seventy-five yan, Ate Goring.
Palakpakan natin si Mondi!
Puti, puti, puti.
Ang galing! <laughs> Oy, wala kinalaman yan sa argumento, ha?
Ako po yung nag-process ng load.
Mathematic, mathematics lang yon. Okay, so mga seventy-five pesos isang araw, depende pa sa konsumo.
Opo.
Magkano na umabot ang abono nyo?
Siguro nasa five hundred na po pera yung penalty.
Penalty. Magkano na, y- hindi, magkano yung utang ni Churva?
Sa kuryente lang po, ah, nasa five hundred.
Oo. five hundred. Eh, bakit meron pa bang iba?
Dun po sa tindahan.
Magkano naman sa tindahan?
Siguro umabot ng tatlong libo kasi may mga alak, eh, pinangiinom niya sa mga lalaki niya, eh.
Kayo naman palang nagpapautang.
Hindi po pa umutang siya sa mga apo ko 'pag wala ako dun siya nangungutang.
Tapos pinambibili lang ng alak.
Sa mga lalaki niya.
Para, ah,
Uy, grabe naman yun, Nanay Monique.
ayun. Okay, yung iba sa atin kasi hindi alam kung paano ba itong kuryente load o K-load. Kaya ide-demo natin ngayon paano nga ba naloloadan itong prepaid kuryente na hindi natin alam. Marami po dito sa mga mahihirap lang na barangay available. Pwede ka palang bumingi ng tingi-tingi na kuryente, no? Parang sigarilyo, parang glutathione. O eto, panoorin ninyo, ha?
Paano mag-load ng Meralco Kuryente Load? Buksan ang e-wallet app. Pindutin ang bills. Pindutin ang electric utility. Hanapin ang Meralco Kuryente Load. Ilagay ang service I D number. Ilagay ang amount na nais i-load. Pindutin ang continue. Pindutin ang pay. May matatanggap na text confirmation. Successful, na-load na ang Meralco Kuryente Load.
Ayun naman pala ang paraan, yon. Ah, Nanay Monique, gaano na kaya, katagal kayong nagpapakabit sa kuryente o nakikikabit?
May eight years na po.
Mga?
Eight years.
Eight years, okay. Ngayon ka lang nagka-problema sa singilan.
Opo.
Ah, ngayon lang. Kaya medyo na- nawiwindang siya. So, ikaw lang po ba ang nagbibigay ng ganyang klaseng pag, pag, pakikikabit?
Meron po din sa kapitbahay namin kaya lang nag-aaway-away din talaga sila.
Ay, nag-aaway-away kasi hindi nababayaran. Ayun, oo.
Kasi nga 'pag ano, yung isa hindi nakabayad, lahat sila walang ilaw.
Mondi, ayun ang ating ebidensya. O, pwede ba natin kunin yon?
Sige po. Eto na.
Eto po ang listahan ng mga utang.
Baka may Mondi po dito. Ate.
Ah!
<laughs> Tingnan natin.
Wala, wala. Apat na libo daw yung Mondi.
Baka maano sa ate ko rin eh.
Oh, apat na libo. Kung gusto mong masolusyonan, maaga tayo uuwi, bayaran mo na lang si nanay.
Kaya, eto na, eto,
Para solved na.
Oo.
eto na.
O, maghati kayo ni Jessic, dalawang libo kayo.
Kaya na ni Mondi yan.
Ayan. O, ayan. Churba. Ayan, o, may August ten.
Turba talaga.
Ayan, pakita natin. Hindi masyadong kita, pero ayan ang pangalan ni Churba. At pagkatapos, eto lahat. Tingnan nga natin. Yossi.
Eto, eto, Ate Coring.
Jean. May Jean.
Kuryente load, oh.
Kuryente load.
hundred.
Ayan, kitang-kita. Kuryente load ulit.
August ten.
Ayan. Tapos mga Yossi pa rin. Okay, so ito naman yung mga pang-araw-araw, ano?